Hello and welcome back. Hopefully ang lahat ay masaya at payapa ang pamumuhay. Although, kung paminsan-minsan ay merong stress at nakakainis ang buhay, laban lang. So last time ay tinalakay, wow, big word. Shinare ko sa inyo ang tatlong trabaho na possible malaki ang chance na makapagtrabaho kayo agad, mas flexible, sustainable, at mas mataas ang rate. This time naman ay yung trabaho na mahirap pasukin dahil tight ang competition, walang di makasustain sa lifestyle mo, walang kasiguraduhan, at mababa ang rate. So lahat ito, disclaimer na based sa experiences ko, based experiences ng anak ko, at based experiences ng mga kaibigan ko. So it might vary doon sa experiences ng dito ay iba-iba ang rate. The minimum wage currently is $24.10. But if you are under 16, then yung rate mo lang ay around $9. Pag nag-16 ka, mas mataas. Pag nag-17 ka, mas mataas. At pag ikaw ay 18, obviously, mas mataas. Ikaw ay 18 years old or above at naghahanap ka ng trabaho para masustain yung lifestyle mo at makatulong ka din sa iyong pamilya, ay mahirapan kang makakuha ng trabaho first sa coffee shop or restaurant. Dahil na rin sa cost of living, sa interest rate, parang mas mahirap ang buhay ngayon compare sa years, 10 years ago probably. So dito, yung mga coffee shop, parang isipin mo madali lang, di ba? Madali ang trabaho, madali makapasok. But dahil marami ang aplikante, high school students, uni students, immigrant students, na merong limitation sa time. Gusto nila part-time jobs lang, limited ang work rights. So ang employer ay mas pipiliin na i-employ yung under 16 or 16 years old na high school student or immigrant students compare sa iyo na naghahanap ka talaga ng full-time job. Mas mababa ang sahod sa kanila, mas kaunti ang oras na bibigay sa kanila, so pwede silang bigyan during peak hours lang, busy hours. Compare sa iyo na pag i-hire ka, mas mataas ang isasahod nila sa iyo at mas gusto mo yung long hours.
Sa restaurant, madami na rin ngayon ang mga nagbibigay sila ng cash on hand. At mas mababa ang rate doon. Meron pa nga minsan mga restaurant ay nag-o-offer sila ng trial shift, which means yung trial shift nila is 4 hours. For 4 hours, wala kang sahod doon. So sayang yung oras mo doon, and then malay mo, i-hire ka ba nila or gusto lang nila ng free labor. So may thin line doon between free labor or trial work talaga. Because why do you have to do 4 hours of trialing na within 30 minutes alam na nila kung i-hire ka nila o hindi? So you have to be mindful with that as well. And then, ang pangalawa ay yung not restaurant, pangalawa ay yung sa retail shop. Dahil na rin sa cost of living and sa interest rate, marami ngayon ang stress financially. Marami na rin mga shops ang nagsasara. Yung iba, nagka-cut down din sila ng employee. Yung iba ay mas prefer nila na below 18 years old ang i-hire nila dahil nga mababa yung rate. At pag nag-18 ka na, doon ka na puputulin or iiksian nila ang iyong number of hours hanggang sa umayaw ka na, lumipat ka na sa iba, maghanap ka na ng iba. You are looking for a job and you are 18 and over, you'd rather have to cast your net sa malawakang areas ng trabaho kahit hindi mo masyadong gamay kasi who knows, mas doon ka papalarin at mas doon yung work na mamahalin mo at gugustuhin mo while you are working on to something bigger. At yun lang. Hopefully, meron na naman kayong napulot kahit kakaunti lang doon sa mga pinagsasabi ko. <laughs> And once again, kilos-kilos, nasa Diyos ang awa, pero nasa ating mga tao ang gawa. Hindi lalapit sa atin ang trabaho, kundi hahanapin natin yung trabaho at ipagdasal natin na sana gabayan tayo. Alright, please look after yourself. Ingat-ingat and bye!